Gusto mo mag-siomai pero walang siomai wrapper o malayo sa palengke? Tara, gawin na natin yan. At dito sa ating mixing bowl, maglagay lang ng harina. Meron tayo dito mainit na tubig, lagyan lang natin ng asin. Mix-mix lang natin bago natin ihalo dito sa harina. Masahin lang natin ito mabuti at kapag okay na, balutin lang natin ito ng plastic. At i-rest lang natin ito ng mga thirty minutes. After thirty minutes, i-form lang po natin na lag itong ating dough. Pwede na po natin ito i-cut ng maliliit para hindi po tayo mahirapan sa pag-flatten ito kung maliit ang space natin. Sa pag-flatten, pwede kayo gumamit ng baso o rolling pin. Kung may cookie cutter po kayo, mas mainam po dahil wala akong cookie cutter, baso na lang ang gagamitin ko. At ayan na, may siomai wrapper na tayo. Gusto mo mag-siomai pero walang siomai wrapper o malayo sa palengke? Tara, gawin na natin yan. At dito sa ating mixing bowl, maglagay lang ng harina. Meron tayo dito mainit na tubig, lagyan lang natin ng asin. Mix-mix lang natin bago natin ihalo dito sa harina. Masahin lang natin ito mabuti at kapag okay na, balutin lang natin ito ng plastic. At i-rest lang natin ito ng mga thirty minutes. After thirty minutes, i-form lang po natin na lag itong ating dough. Pwede na po natin ito i-cut ng maliliit para hindi po tayo mahirapan sa pag-flatten ito kung maliit ang space natin. Sa pag-flatten, pwede kayo gumamit ng baso o rolling pin. Kung may cookie cutter po kayo, mas mainam po dahil wala akong cookie cutter, baso na lang ang gagamitin ko. At ayan na, may siomai wrapper na tayo.
Iba ang lakas ng loob pag may pera sa bulsa. Ecclesiastes seven twelve, money is a shelter. Totoo yun. Huwag kayong magbanal-banalan na parang walang kwenta ang pera. Sabi sa Bible, Ecclesiastes ten nineteen, money is the answer for everything.